Naiinis ako sa sarili ko kasi pabalik-balik kami sa S M, sayang yung time and effort. Paano ba naman kasi, nasa S M na kami kahapon, nakalimutan ko pa na i-claim yung tickets namin para sa Disney on Ice. And next week na yung show, as in five days na lang. Baka kung hindi pa namin i-claim ngayon, mas lalo namin <laughs> makalimutan. Mas mahirap mag last minute lalo na't holidays, magpapasko, diba? Kaya ayan, pumunta na naman kami sa S M, kaso pagdating namin sa customer service, kailangan pala i-print yung claim ticket voucher. Nainis ako lalo sa sarili ko kasi naisip ko na yon bago umalis na baka kailangan i-print, pero hindi ko pinrint kasi sabi ko baka hindi kailangan, so sayang naman. Buti na lang may printing shop dito, dagdag gastos nga lang kasi fifteen pesos ang isang page na black and white. Bakit kasi kailangan pang i-print? Online na nga bumili, diba? Tas may record naman sa system nila. Hindi naman ako nagre-reklamo, tinatanong ko lang. So ayun na nga, bumalik na kami sa customer service, binigay ko na yung printed na claim ticket voucher and hindi naman ako hiningian ng valid I D, hindi rin chinek yung card na ginamit ko nung binili ko yun online. Basta binigay ko lang yon, tapos pinrint na nila yung pinaka-ticket talaga namin. After nyan, bumaba naman kami at pumunta sa Hey Sugar kasi magpapawax ako. Pumunta na kami dito kanina pero may mga nakasalang pa and sakto pagkatapos namin sa customer service, tinawagan na rin ako kasi may bakante na daw. Ang lagi kong pinapagawa dito sa kanila yung package B na eyebrow threading, underarm wax at half leg wax. Mas mura kasi kapag nakapackage kesa yung isa-isa mo sila i-avail. Habang nagpapawax ako, pumunta naman sa Toy Kingdom sina Daddy at Gray Gray. Bibili kasi si Daddy ng regalo niya para kay Gray Gray and nag-usap sila na si Gray Gray yung pipili ng gusto niya pero hindi pa muna bubuksan. Sa Pasko pa bubuksan. Tingnan na lang natin kung aabot ba talaga sa Pasko. Pagbalik nila sakto, tapos na akong magpa-wax. Pinapakita pa nga sa akin ni Gray Gray yung bagong toy niya. Binilhan pala siya ng isa pa bukod dun sa regalo niya. Tapos, kinukwento niya din sa akin yung usapan nila ng daddy niya. Niremind pa nga ako na wag daw bubuksan yun na para bang ako yung nagbubukas. Chinek ko kung ano yung binili nila, train pala. Ilang araw na kasi niya sinasabi yan na gusto niya ng train kaya siguro yan yung pinili niya. Tapos, umakyat naman kami sa Cyber Zone kasi bibilhan namin ng screen protector at casing yung iPad. Siyempre, ang mahal nun kaya kailangan iwasan natin na magasgasan. Pinag-iisipan pa nga ni Daddy kung papapalitan na din niya yung screen protector ng cellphone niya kasi nasisira na. Sabi ko, go, palitan mo na yan. Napansin pala nila ate na nagvi-video kami at tinanong kung nagva-vlog ba kami kaya ayan, nagpa-subscribe kami sa kanila. Kapal ng mukha eh, no? Yung regular casing lang dapat yung bibilhin namin pero binudol kami ni ate dito sa smart casing kaya ayan na lang yung binili namin. Tapos eto, pinapapili na si Daddy kung anong klaseng tempered glass yung ilalagay niya doon sa cellphone. Yung regular na lang yung pinili niya kasi walang black na lining sa gilid. Bago kami umuwi, dumaan na din kami dito sa food court para mag-lunch. Dito bumili si Daddy ng pagkain namin at ang in-order niya is yung good for two na squid overload combo meal ata yun. Pero walang squid kaya pinalitan na lang ng isang klase ng ulam.
Pero parang bitin yung serving para sa aming tatlo, kaya nag-order na lang kami ng bibimbap para kay Daddy. Bumili na rin pala kami ng lemon juice pampaboost ng immune system dahil nga si Gray Gray eh may sipon pa rin, tapos ako parang nahahawa na sa kanya. Kapag ganito talagang season, kapag December na, lagi talaga ako nagkakasipon. Ewan ko ba, siguro kasi nagbabago na yung panahon, lumalamig na. Hindi siguro agad nakaka-adapt yung katawan ko sa changes ng weather. Pagkatapos namin kumain, umuwi na rin kami agad and nasa biyahe pa nga lang kami eh nakatulog na agad si Gray Gray.